Ayan, what's up mga idol, isang mapagpalang araw sa lahat. <laughs> Sa muli si Exodus nagbabalik. Ayan, kasama natin si Bishop Dong.
Hello?
Ayan. <laughs> Tayo ngayon dito, tayo ngayon idol ay nandito ngayon sa uh, Datu Mantangkil. Kung naalala nyo yung ating vlog kung saan tayo nagfeeding, kung saan tayo namigay ng mga school supply, ay tayo bumalik. At ito yung unang araw ng pasukan ng uh, taong twenty twenty-four. Ayan. Uh, bumalik tayo dito idol sapagkat uh, mayroon tayong uh, rason o babalikan rito sa lugar na sa lugar na ito sa Datu Mantangkil. Na, uh, kung saan ay namili tayo ng uh, scholarshipan natin ng mga I P student
Ay, karon pa mo nagkaon?
dito.
Hmm.
Oh.
Pila ka mo ka estudyante dire?
Yan.
Seven. Ha?
Uh, ito yung pinili na araw sapagkat ito yung unang uh, araw ng pasukan ng twenty twenty-four.
Sa usa ka room. Hindi man ka magahod, no?
Uh, ang Tagaligtas Riders Philippines at saka ang uh, D X eight C A D o Cadre ay uh, nagplano na kukuha ng mga estudyante na i-scholaran, no?
Kung ano na yung grade?
Para, hello, good morning. Good morning. Ayan. Good morning, student. Ayan. Mm. Ayan, idol. Uh, sige, doon tayo, doon tayo. Kausapin natin yung ating mga tutulungan ng mga estudyante. Apat sila. Wala yung isa. Sige lang, sa susunod, ma-meet natin yung isa. Ayan. Apat yung ating kinuha. No? Ah, yung iba is nandoon. Ah, kinakausap rin. Ah, kasi ngayon lang kami magkita-kita, ngayon lang kami mag-meet. Ah, ah, hinati, yung iba is nandoon sa, andito sa akin yung apat. Doon yung uh, iba.
Yun. Kinakausap din. Ito sa akin. Mga boys. Ano gani pangalan ng isa?
Michelle.
Michelle. Wala sa inyong magkakapatid? Iba-iba kayo. Ayun. Kausapin natin mga idol. <clears throat> Dito kayo ah. Magkakakuan tayo. Yung tawag niyan. Uh, magkakilanlan tayo. No. Kilala niyo na ako? Hindi pa no? Hindi niyo pa ako nakita.
Nakita.
Kailan?
Yung dito, sir.
Ah, noong pumunta kami rito noon na. Ah, anong aning pangalan mo?
Rene. Rene El Mampay.
Ha? Rini. Ikaw?
Brian, sir.
Brian, ikaw?
Ryan, sir.
Ryan?
Yes, sir.
Hmm, tapos yung isa?
Michelle.
Uh, pero hindi walang magkakapatid sa inyo.
Wala, sir.
Ah, ayan. Ah, kumusta naman ang kwan nyo? Performance nyo dito sa eskwelahan?
Okay lang, sir.
Ah, alam nyo ba kung bakit kami nandito?
Hindi po, sir.
Hindi nyo alam? Ay, si kinausap namin noong unang punta namin dito na nagbigay ng nag nag-feeding at nagbigay ng mga notebook, school supply. Ah, nagplano kami na mamili kami ng mga tao o estudyante na aming tutulungan sa pag-aaral. Ah, sinabihan namin yung si teacher ninyo, yung head head teacher ninyo, na mamili siya sa mga yung talagang nahihirapan sa pag-aaral, lalong-lalo na sa financial. Ayan. Uh, kayo ang nabigay sa akin. Andun yung iba. Sa kanila na rin yon. Sila na rin yung kwan. Apat yung uh, napili namin. Kaya bini- ay apat yung uh, <clears throat> gusto kong tulungan. Kasama na yung ito, Tagaligtas Riders Philippines at saka Kadre na tutulungan sa pag-aaral ninyo. Wala bang tamad sa inyo mag-aral? Baka mga tamad-tamad din kayo mag-aral. Sayang din yung tulong namin.
Yes.
Ah?
Hindi, sir.
<laughs> Kumusta yung mga grado nyo?
Okay lang, sir.
Hmm? Totoo?
Sir.
Uh, yes naman kasi sabi ng teacher nyo is magagaling daw kayo. Ah, sinong sumasali sa inyo na nakikikum, uh, nakikipaglaban sa mga kwan? Sa labas? Wala?
Tama.
Sa math. Ay, magaling ka sa math?
Doon, sir.
Ha?
Doon, sir.
Mm, ayos yan. Baka pag magaling ka sa math, pagdating ng araw, baka magiging engineer ka. No? <laughs> Ano palang gusto nyo pag kuwan? Kolehiyo na kayo?
Police, sir.
Police, sir.
Pulis. Pulis din. Ikaw?
Doktor, sir.
Ha? Doktor. Ba? Bakit gusto nyo maging pulis? Ang hirap kaya naging pulis. Ah, bakit gusto nyo maging pulis? Kasi malaki ang sahod?
Sir.
<laughs> Okay. Napili ko kayong apat at uh, kayong apat ay babayaran namin yung buong taon na ninyo dito sa school para wala na kayong bayaran doon sa eskwelahan ninyo, no? At kung maganda yung mga performance ninyo sa school, makita namin, evaluate namin kay Sir Mark, kung magagaling kayo, ah, baka sa mga ah, araw na darating o buwan na darating, eh, may blessing na mga nadarating, malay natin, ano, eh, kayo mabigyan. Ayun. Ang hamon lang namin sa inyo para hindi naman masayang yung uh, tulong natin, pag-igihin nyo yung pag-aaral ninyo. No, pag-igihin nyo yung pag-aaral ninyo. Iwasan ninyo yung ano ganing mga iniiwasan ng mga kagaya nyo ngayon?
Yung mga bola.
Ha?
Bola.
Ano yung dapat iwasan sa mga kagaya nyo ngayon, mga yo? Mga high school. <laughs> Mag-uyabo, hindi ah. Iwasan ninyo yung drug. Yan. O si baka may nagadrug sa inyo.
Wala, sir.
Ha?
Yes, sir.
Totoo?
Yes, sir.
Yun. Iwasan ninyo yung drugs. Yan. Oh, iwasan din nyo yung bak pagsigarilyo.
Pagsisigarilyo.
Pag-inom.
Pag-inom ng alak. Oh, tama yun. Maganda yun. Ano pa? Baka may magaling magsugal sa inyo.
Wala, sir.
Yes, sir.
Ha?
Wala, sir.
Anong patok na sugal dito sa inyo?
Yung pag
Wala, sir.
Ha?
wala, sir.
Wala?
Sa
Ah.
Sa pista lang, sir, may
piyesta lang, sir, may may perya.
Peryahan.
peryahan.
Ay, walang problema yun. Kay peryahan man yun. Kay kwan yun. O, libangan yun. Iba, yung sugal, yung nag, nagtaya ng Ano yun?
Sa mga
Last two, ganyan.
Ay, lasto.
<laughs> Yung maglaro sa braha, yan. Kompleto pa mga pamilya niya? May nanay, mga tatay pa kayo?
Yes, sir. Tatay na.
Eh, tatay na lang ikaw. Mm, anong trabaho ni tatay mo?
Magtapin lang, sir. Tapers.
Nagtapping ng rubber? Ay, mayaman. Nagtaping ng rubber.
Hindi amon, sir.
Hindi talaga, sir.
Ah?
Hindi amon, sir.
Oo, pero malaki yung porsyento niya roon. Eh, si ikaw?
Mal kuan rubber din, sir, maliit lang.
Nagtataping din.
Sir, pero maliit lang, sir.
Ikaw?
Construction, sir.
Construction.
Yes, sir.
Mason. Carpenter.
Sa Davao, sir.
Ay, na. Si tatay mo nasa Davao, si nanay mo lang andito.
Yes, sir.
Ilan kayong magkakapatid?
Tatlo, sir.
Tatlo kayo. Ikaw?
Ako lang. Um, duha lang, sir.
Dalawa lang kayo? Ikaw?
Anim, sir.
Boh! Anim?
Yes, sir.
Mayaman ka pala. <laughs> Mayaman ka sa kapat. Pangilan ka?
Bunso.
Bunso, sir.
Ikaw ang bunso. Ah, may mga kapatid ka ng may asawa.
Yes, sir.
Ah, okay. Tapos ilan kayo sa magkakapatid na nag-aaral?
Mga tatlo lang, sir.
Tatlo kayo.
Yes, sir.
Uh, ikaw, yung sunod sa'yo at saka yung sunod.
Yes, sir.
Ah, ayan. Pag-igihin nyo yung kwan nyo, ha? Yung uh, pag-aaral nyo, makatapos kayo. Uh, malay natin, isa sa inyo yung magiging presidente ng Pilipinas. Gusto niyo yan?
Yes, sir.
<laughs> Oo, ah. Mas baka uh, mas kwan pa. Kaya pag gusto nyo makamit yun, ay talagang pag-aaral talaga ang susi. Pag wala kasing alam, mahirap. O, tignan nyo yung buhay nyo ngayon. Gusto nyo ba yung buhay nyong dinaranas ngayon ay maulit sa inyo?
Yes, sir.
Yes, sir.
Hindi na, no. Mas, mas, mas gusto, ma, ang gusto siguro ninyo ay umangat-angat na rin. Hindi nyo maranas yung hirap. Kasi darating ang araw, magkakapamilya rin kayo. Magkaanak. O, tignan nyo yung dinanas nyo na mga anak. Huwag na sanang madanas ng mga anak nyo yon. Sa pamamagitan ng pagtsatsaga <clears throat> sa pagpasok sa eskwelahan. Hindi kayo pala absent?
Yes, sir.
Hindi, sir.
Very good. Yan, maganda yan. No, ah, uh, kami, ako, saka pamilya ko, saka kasama na yung katuwang na yung Tagaligtas Riders at saka Kadre D X C A D na tutulong sa mga estudyante. Namili kami, ah, sampo, baka madagdagan pa yan sa mga estudyante kasi marami rin kayo rito. No, pero pinapili lang ni Sir Mar yung talagang da, karapat dapat na tulungan kasi may mga kaya naman yung iba rito, mga uh, mayayaman na, no?
O, bayaran namin yung loob ng isang taon ninyo, kayong apat. No? Sila rin doon, babayaran din nila para wala na kayong problemahin.
Yes, sir.
Sa pag, pag makita namin, malay natin eh, magkakaroon pa kayo ng allowance. No? Sa susunod na pagkikita-kita natin, kasama na yung mga magulang na mamit namin. At saka mga, malalayo ba yung mga bahay nyo?
Malapit lang, sir.
Malapit lang.
Para malapit lang?
Yes, sir.
Oo. Oo, kaya gusto rin namin makita yung mga uh, tahanan ninyo. No, baka mansyon. No. Sinong mansyon ang bahay? Ha? <laughs> Ayan. Uh, yun lang. Iwasan ang drugs. Yun. Oh, iwasan yung panigarilyo kasi walang maidudulot yan. Iwasan yung oh, sugal, pagsusugal kasi marami sa mga eh, mga kagaya ninyo. Pag sa labas marami nang nanunugal, nag-i-skip na sa eskwelahan, tapos pumupunta na doon sa mga sugalan. No? Kasi libangan nila yon. Sana hindi hindi, hindi sa inyo mangyari yon. At huwag niyong uh, huwag niyong i-dream, no? <laughs> Pangarapin ang mga bagay na yon kasi hindi nakakabuti. Ayan lang. Ano pa ba? Ah, sinong nagsisimba sa inyo? Anong simbahan?
Meron sir.
Ikaw hindi nagsisimba?
Meron kasing trabaho, sir, kada linggo, sir.
Linggo? Nasama ka sa papa mo nagtataping pag linggo?
Nag-aasid lang po ako, sir.
Nag-aasid?
Yes, sir.
Hmm. Hindi ba umaga yan, umaga lang yon? Mga nine, tapos naman ata yun eh. nine o'clock.
Meron din sa sir.
Sa hapon.
Yes, sir.
O kasi alam ko yung nagkuan ng ano, alam ko yung kuan ng rubber. Anong simbahan na pinapasukan nyo?
Evangel, sir. Evangel Family Church.
Ay, very good. Oo, pare-parehas tayo. No. Kaya ikaw, pag may time ka rin, magsimba ka rin kasi napakaganda yon. Kung nasa loob ka ng bahay panambahan, marami kang matutunan. Ma mahahasa pa yung katalinuhan mo. No. Mahahasa pa yung katalinuhan mo. Ayun lang. Salamat sa inyo. Salamat sa time ninyo. Ako pala si, kilala nyo na.
Mm. Mm.
Sino? Ikaw? Sino?
Ay, Hindi lang kilala.
Ha?
Hindi ko lang kilala, sir.
Hindi nyo pa ako kilala?
Yes, sir.
Bah, kanina mo pa ata binabasa tong pangalan ko ah. <laughs> Ah, <laughs> tinititigan mo. <laughs> Ako pala si John Edgar Prihiliana. In short, Exodus Motovlog. Sinong nakakuha ng kuwan ko rito? Ng sticker ko sa inyo?
Ano, sa grade ten lang yun, sir.
Ha?
Grade ten lang yun, sir.
Sa?
Grade ten lang yun, sir.
Oh. Yung binigyan ni Sir Mar? Hmm, sige. Ako si Exodus Motovlog. No. Pero ang tunay kong pangalan ay andito. Edgar Frihiliana.
Yes, sir.
Sana mag-close pa tayo, no? Yung relasyon natin. Parang, kwan ba? Parang bagang magbabarkada, magtotropa. Yan. <laughs> Katropa. Yan. Yan lang. Salamat sa inyo. Salamat sa time nyo. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Mga kasa. Hello. Ayan sila. Libutin natin ito. Although nalibot na natin ito. Eskwelahan. Sige. May magaling dito na mag-TikTok. Ayan o. <laughs> Shout out.
Shout out. Shout out.
Oh.
Shutting down. Shout out. Shout out.
Manobo yung salita nila? Ano kaning Manobo sa kwan? Good morning.
Mapia musalam.
Mapian salam.
Mapian salam? Ay. Yung kumusta ka?
Kumusta ka?
Ano sa Manobo? Yung kumusta ka?
Kumusta ka?
Ang
Kumusta gyapon, sir?
ay parehas sila gyapon. Ah, yun lang good morning ang hindi. Ano na gani yon?
Mapian salam.
Mapia salam. Yun, may isa na ako. Mapia salam. <laughs> Sige, salamat.
Nagtingin ako dito na magdaan sa ano, repeater.
Ah.
Walang problema, just in case magbalik tayo dito, i-set ko doon lahat yung para malinaw ang communication.
Ay, oo. Mayroon na akong isa. Ayan. Mapia masalam. <laughs> <laughs> Bati ng mga native. <laughs>
Na siya, thirty-seven plus.
Ayan, shout out sa mga estudyante ng uh, Datu Mantangkil. Ayan. Huwag nyo kita kumukha nyo.
Ano na?
I-timer god para
Merit
Ayan.
makuha nimo. Kita apil ta mo.
Ano na mo?